Iispatan mo na ako, nag-overflow pa yung gasolina. Eh, ano, ikaw hawakan mga pawiks. Nag-overflow pa yung gasolina natin, tol.
Sobrang malas.
Malas naman. Agoy. Saka na lang tayo magpapagas pag ano, may makita tayong tindahan pa pagkaabot nga ng ano, upuan. Kasi yung upuan natin, tol, napaka-high-tech.
Tika na load yan.
Ayan, excited na silang makauwi.
Excited na ta.
May ilaw ba kaya tayo?
Kay
Ayan, salamat, may ilaw.
Biman oh.
Biman yung ilaw natin ba?
Grabe.
Ayun, yung high. Yung high is baliktad. Yung ito yung high, ito yung low.
Hello.
Oh, mataas pa yung low.
Alive.
Let's go, boys!
Pauwi na.
Medyo magpawis, matulog ka muna. Magpika ka muna. Mag ano ka ba?
Bantay muna daw si Pawis.
Mag-relax. Ha?
Kabuk.
Marupok na? Paano tayo matutulog? Pag gusto sa tayo mag-relax ba? Hindi tayo
Diyan sa
Linisan natin to.
makaka-relax ito. Ha?
Linisan natin.
Oo, kasi malas madumi. Kahit
Pwede naman tayo pero magtulog.
dito muna kami magpapalipas ng gabi, tol. Dahil
Pahinga muna kami.
pagod po kaming lahat.
Ano si buong gabi.
Yung bag natin. Eh, ano mo itong bag mo, Pawix? Itabi mo dyan. Kailangan natin.
dito de brado.
Alerto.
Para kung ubusin tayo, may labasan din kayo.
Sige. Dito tayo yung hagdanan. Dito yung pababa tayo. Pwede naman siguro ito isarado. Hindi ito nasasarado ito. Ito.
Sobrang ganda ng pagmasdan ng kalangitan natin.
Maka hindi brad.
Ah, hindi.
Sobrang ganda ng kalangitan natin.
Ano, hagdanan. Bakit mo natuntun to dito, Brad? Dito kayo nag-ano dati?
Dati.
Ano mo yung sabi mo kagabi na itong bahay na pupuntahan natin, maraming
Tabab.
namatay na dito.
Oh, dito. Marami na namatay dito.
Natandaan ko kagabi sinabi mo na may dalawang kasamahan ninyo dito na inihaw.
Butas ito mga kaya itong baka.
Dito. Hindi sa mga kasamahan namin.
Ano ang pagkilala ng ulo?
Gaya ko, nag-trader sa kanila.
Ha?
Mga nahuli.
Yung parang ikaw na gusto magbago,
Trader. Oh,
Tinabunan ng bomba.
pag mahuli ka nila, yun yung parusa mo.
nagbago ako. Oh, yun mga patayin ka.
May alam din akong ibang pamamaraan ng pag ano sa inyo eh. Kung baga ay ano yun, yung parang Tawag dun sa Tagalog. Nasa dulo ng dila ko, ayoko hindi ko mabigkas. Parusa.
Parusa.
Parusa pala. Di ba may pamamaraan kayo na paghuhukayan ka na,
Libing
Mahulog tayo.
kaya talagang hindi mo na maano yun, matatakasan.
talaga. Hindi na.
Pag, yun yung sinasabi nila, pag oras mo na, oras mo na.
Si marami na nagkuhan sa'yo eh. Sino ba makatakas?
Pero ayaw mo talagang sumama sa amin, Brad. Ha?
Sama ako baba pero sasama ako sa baba pero
Pag-isipan mo ba? Kasi delikado ka dito eh. May ano na ko, may mga marami na akong na ano ba, na sama.
baka may mapasukan doon yung trabaho.
Isipin mo, may kasi ito tol, totoo tol. Kasi pag marami kang tinutulungan,
Hindi na ito pala.
pagdating ng araw na ikaw naman yung nangangailangan ng tulong,
Kaso na.
ay
Kaya, tignan mo ko.
ito po yung realidad.
Ano ba?
Ang daling tumulong, ang hirap humanap ng
Tumulong.
Bala.
tutulong sa'yo.
Ano yan ang bala ba?
Kaya ito yung naging silbing aral sa akin.
Ang bala.
Kung tutulong man po tayo,
Butas.
ay huwag natin ibigay lahat.
Matay dito, no?
Magtira tayo para sa sarili natin, para hindi tayo maubusan kung sakali.
Ito siguro, Brad.
Yun po yung natutunan ko.
Buta ka ni si baba, no? May pag gabi maka kuwan tayo dahil.
Sana ay maano din nyo sa
Lakbay.
sarili ninyo o ma-apply ninyo sa ano nyo, tol.
Ayaw ko nang,
Sana may napulot kayo sa video natin ito.
parang ayaw ko nang
Dahil based lang po yun sa aking ano tol, karanasan, o based on my experience. Dahil ganun po yung realidad na nangyari sa akin.
hayop.
Ang dali ko lang kasi maawa sa tao. Kumbaga,
Huwag mo nang anuhin, kuya.
ang bilis kong maawa sa tao, kaya tinutulungan ko.
So, ganun naman tayo sa atin lang.
Pero yung ako naman yung nangangailangan ng tulong ay
Tumayo tayo sa I have my own feet, nigga.
wala akong malapitan o walang tumulong sa akin.
I stand my own feet, my nigga.
Kaya
You know that? That's what I mean.
ito yun po yung ano ko, lesson learned.
Basta kapag ako ang baba, wala yung ano, walang sabit, diba, Brad?
O, saan yung oras niya, Brad?
Tama.
Pit na alas 6, bro.
May mga uwak. Uy.
Gusto ko lang
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Kumbaga, pag Brad, ako, pag baril, Brad.
Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay.
yan ano ako dito.
Ang daming uwak ko.
Hawakan nga ito, Brad.
Parang tinuturo nila itong bahay ah. Huwag kayo masyado maingay. May mga boses pa.
Wala Ay kamay maglaulay.
Kasama ako sa inyo, Brad. Pero bigyan mo ko ng trabaho.
Ha?
Mapasukan ko lang ng trabaho.
Trabaho?
Oo.
Ganito, Brad.
Hirap na dito eh.
Lalaki.
Oo, mapasukan ko lang.
Hindi ako
Hanapan mo ako.
tawag ito, mangangako, kumbaga. Hindi ako mangangako na mabibigyan kita ng trabaho, pero tutulungan kita na makahanap ng trabaho.
Wa Brad. Jump na ni.
Salamat, Brad.
Kung sakaling sasama ka sa amin, magdesisyon ka. Kasi kung sasama ka sa amin ngayon o bukas, sumama ka talaga kasi napakahirap ng buhay dito.
Tama nga ba eh, pero hirap nga, Brad eh.
Ang sarap bumaril ng mga
Kasama ko sa
Na nadadamay, marami kayong nasasagasaang tao.
tumitira pa ng ba?
O marami
Sobrang
totoo yun.
kayong
babarilin sa mukha.
ano ba, marami kayong ginagawang hindi tama.
Taong naninira.
Kaya kailangan na ituwid mo na yung mga baluktot na paniniwala niyo, Brad.
Ang bilis, Brad, no?
Yun lahat.
Kailangan mo nang magbago.
Pinagsisihan ako nito.
Isay.
Ito, sa pagka sasabihin ko sa iyo, marami na talaga akong naisama, lalo-lalo na si Pawix.
Galing, no? Para maayos ka na.
Dati yung masamang tao, ngayon iniba na yung takbo ng buhay.
Ayos na yung mukha, yung utak mo dito. Saan yan, Brad, no?
May dalawa din akong kasama, si Ramon at si Burluloy,
Wow! Tisoy kayo na si Pawix, tol.
na nandun sa baba, sumama sa akin.
Pangit nga, maraming ano.
Kaya ikaw,
Hindi.
Ako,
huwag ka na magdalawang isip, sumama ka talaga sa amin.
Maraming hindi.
sama ko sa inyo pero
Para
Yan, tol, PM kayo sa akin, tol.
hanapan mo ako ng trabaho para
Kung gusto nyo mahanap yung Facebook ni Pawix, PM kayo sa akin.
sabay tayo, hanapan kita ng trabaho. Hindi ako mangangako na mabibigyan kita agad-agad. Pero sasamahan kita kung sakaling mag-a-apply ka, ganun, ganyan.
Pangit nga, maraming bigas. Bigas sa mukha. Ito daw, may highlight.
May ano ka ba?
Wow!
wala nga eh.
Yung birth?
Side view, side view.
Wala kang ID.
Ito may pikas.
Ah, talagang NPA ka.
Kukunin ka sa
Kaya na, brad, ano?
Pero sa bagay, mabilis lang yan kunin, Brad. Huwag kang mag-alala. Ay, ano natin yan, kung saan ka nakatira dati, kung saan ka lumaki.
Pang! Ganda niyan, ang ganda ng lalaki niyan, mga tol.
At PSA birth, wala kang birth?
Pangit nga.
wala.
Ano, parang aso ba?
NPA ka nga talaga, Brad. No permanent address.
Ang daming nagsasabi
Ganyan buhay namin.
NPA.
daw na nangangayayat daw ako.
Oo nga. Bagay, hindi rin naman kita masisisi dahil
Sino hindi mo nangayayat nung nagkain buong, ano, isang buwan? Nga oh. Yan sa'yo, Pawix. Lamang na yan.
hindi ko naman hawak ang buhay mo. Pero ang payo ko lang sa'yo, eh, ano ka na talaga, tumigil ka na dyan sa mga kasamaan na ginagawa ninyo.
Payat na ba?
Huwag ka nang sumama sa mga kasama mo. Dahil ngayon, sigurado ako target ka rin nila. Sabi mo kahapon, hinahabol ka ng mga kasama mo.
Yung sinasabi ko eh. Dito, pag may magbago sa amin, dito yung dalawa, dito pinatay. Kasi, Nagbagong buhay sila. Nahuli. Patay. Ako, pag manahuli ako, patay din ako.
Panigurado yan.
Panigurado yan.
Wala kang takas. Lalo na pag alam ngayon, alam na yung mga ginawa mo.
Walang takas.
Dahil nakikita nila tong video natin. Talagang sama ka sa amin.
Sige, Brad.
Pero ganto, hindi kita pinipilit ha, hindi kita pinupirsa. Pero pag-isipan mo ba, malay mo, matulungan kita.
Desisyon ka ng ano, Brad?
Pero ang ano ko lang, talagang may papayo ko sa'yo. Sumama ka talaga sa amin dahil para ligtas ka rin.
May magandang plano kami.
Para na rin sa iyong kaligtasan ba na pinag-alala ko sa'yo. Basta pag sa ano mo na lang ako mamaya, maaari mo akong gisingin kung makadesisyon ka na.
Sige, Brad.
Hindi kaya bukas ng umaga, sabi ka lang sa akin na kung sasama ka, lalakad agad tayo.
Sige, Brad.
Dahil ako muna magbabantay sa inyo ngayon. Kung kami dalawa ni Pawex, kayo mag-relax muna kayo dahil alam ko na pagod kayo. Pagod rin naman ako pero kaya ko pa naman.
Ay, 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 ay.
Basta gisingin mo lang ako, huwag ka mahiya, gisingin ako kung nakadesisyon ka na.
Isa ta, Brad. Sige, Brad.
Para
Ayun.
malaman ko rin yung ano mo ba, yung desisyon.
Pakog. Hindi Brad.
Sige.
Napakog ang pusil.
Eh, alam ko naman na gustong gusto mo rin sumama sa amin sa baba. Si Justin, eh, ano, natulog na. Natulog na. Ayan, nakatulog na si Justin tol, talagang pagod si Pawix.
Nagbantay.
Nagbantay. Yan tol, talagang pagod na pagod po si Pawix, si Justin. Yung katawan niya ay parang down na down talaga. Kailangan niyang mataas na pahinga para makabawi yung katawan niya. Pawix, okay ra ka? Katulog sa?
Ano, bantay na ko dire. Eh, baka may kalaban ba? Ay, nakapasok.
Sige, ay, salamat kayo sa mga tulong ninyo. So, nagpapasalamat din po ako sa ating mga taga-suporta sa walang sawa ninyong panonood. At sa mga hindi pa nakasubscribe tol, ay ako po yung humingi ng isang share, isang subscribe.
Tulog na bata.
At hit the notification bell na rin para laging updated sa bagong upload. Kinakantahan pa ni Pawix si ano, Justin. Ano yung kanta ni Pawix?
Tulog na bata.
Tulog na bata, parang baby.
Yung tol, pakagat na yung dilim.
Relax ako, Brad.
Nag-aagaw na yung liwanag at saka yung dilim. Ha?
Relax ako.
Oo, pag ano mo, mag-relax ka muna. Basta, huwag kang mahiya, gisingin ako ha.
Oo.
Na kung nakadesisyon ka na, bukas kundi mamayang gabi.
Bukas.
Kung makadesisyon ka na sumama sa amin, sama ka sa amin.
Sige, Brad.
Hindi kita tatanggihan dyan.
Sige, Brad.
Para ligtas ka rin at para din sa kaligtasan mo ba. May pamilya ka, Brad? May asawa ka, wala?
Meron, Brad. Wala.
Wala kang asawa, pamilya. Mama at papa, nanay at tatay mo.
Pamilya meron. Meron.
Meron pa.
Nanay ko patay na.
Patay na tanay mo. Tatay.
Tatay ko buhay pa.
Buhay, buhay.
Mama at papa ko buhay pa.
Tatay mo na lang yung buhay. Kawawa naman yung ano ni buddy. Basta buddy, huwag kang mahiya. Sige, mag-ano ka muna. Igisingin mo ako kung nakapag-desisyon ka na.
Sige, Brad.
Pero sabi mo, di ba, malayo-layo pa tong pag makasakay kami dito, malayo-layo pa.
Layo pa.
So, kailangan pa natin ng ilang sakayan ata.
Anim.
6 na sakayan ng motor, single. Ano pala yung daan dito, parang maglalakad pa tayo. May porsyon na lalakad tayo.
Lalakad tayo. Doon tayo sa oh, oh.
Tapos motor. May mga daan na hindi napapasok ng motor. Ganon. Ah, sige.
Doon tayo sa dalawang karsada tayo dadaan.
Dadaan sa pinakamalaki.
Oh, huwag dito kay baka
Ah, mabuti naman.
may ibang daan naman dyan.
Ah, sige, sige. Mag-ano ka muna, mag-relax ka muna.
Oh, relax ka, Brad.
Para mag-alikom ka ng lakas ba. Sige, ako dito, ako muna yung pagbabantay. Oo, pagod ako pero bawal tayong sumuko, tol. Dahil nasa ano na tayo, nasa ano na tayo eh, nasa part na tayo na pababa na tayo, kaya doon ko na lang ipapahinga lahat sa bahay, bahay. Para pag relax relax na rin. Para mahaba-haba yung relax natin. Pero sa atong mga agian, Brad, napatay mo dyan, sigurado dyan, napatay magian, masa, makakasagupa na bandido dyan.
Oh, meron, Brad. Hindi natin yan maiwasan.
Kung pwede nating iwasan, iwasan natin.
Kasi kung maiwasan pa natin, iwasan natin. Pag hindi, patay na lang, patayin na lang.
Oo. Kaysa tayo, oo, tama, tama, tama ka.
Kaysa katayo ang munahan.
Dahil kung hindi natin kayang iwasan, bakit paunahin pa natin, no?
Oo.
Unahan na natin, baka tayo pa yung maunahan.
Unahan na natin. Kasi
Hindi, tanong ko lang sa'yo, Brad, na sa tagal mo na dito sa bundok, ilan na yung tawag dito? Ano ba, may rank kayo diyan? May ranggo ka?
Meron rin, pero hindi pa ako nakaranggo.
Yung parang naging commander, ganun?
Hindi pa. Yung nagdadala na ng telpat o ano tawag doon?
May mga ano ba, uwak.
Tulog siguro tayo, Brad.
Pahinga ka.
Brad.
Eh, ako magbabantay dito. Eh, at mag-ano muna ako. Magdadasal muna ako dahil kakargahan ko na naman si Justin. Ang ano, dahil tulog pa si Justin, tol. Maganda yan natutulog siya na ano muna natin gamutin at painumin ng lana. Para ano sa direkta sa ano niya katawan, laman niya. Para nare-relax yung katawan niya. Kinabukasan, may bagong lakas na siya na ano, na preserve. So, magdadasal po muna ako. Papatayin ko muna yung ano, tol, yung video. Salamat po kung umabot kayo po sa video ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Inyong walang sawang panonood at suporta sa amin sa mission namin ito. Salamat po sa ating lahat. And God bless us all. See you the next video. See you the next live. Kung sakaling mag-live tayo. At ito lang po yung tatandaan ninyo na mahal na mahal ko po kayong lahat ng aking tagapanood. Especially to ano, Mama Eli and family. Salamat po sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang suporta. So, bye bye po sa ating lahat. Hanggang sa muli.